Ayan. Sunog na guys. Ayan guys. Junction box. Ito. So hindi pa tapos. Dito po yung mga dulo ng wire. Yan. Ito. Here. Pero dito sa kabila guys. Tingnan nyo dito guys. Ayan. Sunog na guys. Pero nako. Ayan. Ito yung wire guys. Sunog na sunog. Ayun. Ayan yung dulo. Yan to. Yan, sunog. So, aksidenteng nasunog to guys. Ah, dito kasi yan eh. Plaster oh, ganyan. Nakadikit siya dyan. Tapos, wini-welding nila tong ano, four lanes dito. Hindi namalayan na may wire pala dyan sa ilalim. Kasi nakaganyan siya, nakatago siya guys eh. Yan. Ganyan siya. So, nakatago siya dito. So, ayan. Sunog. Ayan yung karugtong niya. Doon. Para sa ilaw na yan guys. Ito yung dulo nito. Diba? So, papalitan na lang natin guys. Eh, hindi pa ito na-connect sa ano guys, wala pang kuryente kasi kaka-install pa lang natin. Dito, ayan, marami pa siya. So, bali dito, yan yung iba. Yan. Tapos dun. Dito rin. So, ito lang yung na ano guys. Ito yung ano, tintama ng ano, welding, butas yung ano, four legs. Tapos nakadikit siya dito. Ayan o. Dito nagsimula. So, ayan guys.